Donny Pangilinan talagang bumilib sa napaka-supportive niyang ginawa kay Belle. Partida, meron pa pala siyang blockscreening yung araw na yon. Pero mas pinili niyang pumunta sa concert ni Belle Mariano at nagsorry siya sa mga fans. Panoorin eto.
You wanna say something?
Sorry guys, I can't be there. I'm watching Belle's concert now, pero hope you guys are happy.
Best boy na best boy talaga. Talagang pinakita niya na mahal niya si Belle. Hindi hadlang ang kanyang pagiging busy para makapunta sa concert na yon. Kahit may trabaho siyang ginagawa pero mas pinili niya ang kanyang ting para samahan. Nakaka-proud talaga ang dalawa sa kabila ng kanilang tinatahak na busy schedule pero nagagawa nilang suportahan ang isa't isa. Talagang kahit hindi pa yata nag-start, dumaretso sa dressing room si Donny para ma-check si Belle. Habang kinukuhanan ng larawan si Belle at nag-post naman si Donny, sabi ay, "Congrats, Belle Mariano!"